Hello, good morning guys. Dito po ako sa Cavite. Sobrang lakas ng hangin kagabi. Tapos hanggang ngayon may hangin pa. Kaya pala may bagyo. Oo, walang tigil ang ulan. Mahina lang ang ulan pero ang hangin malakas. Ayun siya guys. Ayun siya guys. Ang lakas ng ulan. Oo. Kawawa yung mga bahaing lugar. Buti na lang dito sa may subdivision. Dito Italia, hindi bahain. Maganda po ang lugar. Malayo po sila sa baha. Ayun siya guys. Walang tigil sa ulan kagabi pa to. Walang tigil sa ulan. Ayan siya guys. Oh. Okay. Na, gininaw na ako. <laughs> Lumabas lang ako guys para mag-vlog. Ayan siya, oh. Maginaw. Saka mahangin. Uy, ginaw na ako. Ako ay papasok na. Pasok na ako. So, thank you for watching.